Okay, <laughs> yan, <laughs> na, okay. <O laughs> okay na, atung <laughs> isa Okay na, nakatawa nung gano'ng tingin. Okay na no? <laughs> Even na siya. Kamukha niya. Yan, Pag-isa mo niya. Bantayan. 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 Medyo matatapos. Medyo matatapos. Medyo ako ng time, ha? Ako tagaano ng time? Hindi. Oo. 30 seconds. 3 minutes na yun. Okay 30 seconds. Hanggang leeg yan, ha? Ang powder hanggang leeg. Basta mukha lang. Four minutes, twelve seconds. Okay. Land, land, land. Call the time, call the time. Yeah, Come oh, last four, yeah, minutes. Yeah, four yeah. minutes. Four yeah, minutes, four ah, minutes. Lipstick, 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 lipstick. lipstick. Okay. lipstick. Four minutes. Lipstick, yeah, yeah, yeah. Yeah, okay. lipstick. I like it. Take your time. Take your time. Yeah. your you what? got it, girl. You God. got it. You got sorry, it. Sorry. Go, girl, girl. Go girl. Go girl. Go girl.

Ah, oh, kagaling mo talaga may fans siya balik mo. Lumugpas. Kaya. Kakatuwa talaga <laughs> 'yung mongkon. Si Sir, yeah. yeah talaga <laughs> <laughs> <Yisa, laughs> yeah. yeah, may. Hindi yan. lang kay magiging yeah. photographer, <laughs> magiging makeup artist kayo, magiging model kayo. Push yourself. Come on. Push yourself. Isa, come, yourself. come Time, time, time. time. Time, time, check. Ay, Ay, ayaw, Ay, ikaw ang tumingin sa time. Ah, uh, dugtungan pa rin mo. Wala lang 'yan. Wala lang. 2 minutes. Oh, na. Oh, yeah. Yan, Jen ba nalagyan mo konti. Taka lang, na natin ito. Okay, na, okay. lang ay lang Yan, lang ay lang ay lang ay

yan, tama yan. Straight line. a straight line. Straight line of enough. Enough. Nasa dulo ka na. Yan, yan, Dito. Okay. Okay. Inside. Ay, no. Taas, taas, taas. Taas, taas. Taas, taas. Taas, Taas, Up, baba, baba, taas, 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 yan. yan taas, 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 straight, yan, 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 yan. yan, straight, straight, taas, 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 baba, baba. Baba. taas, baba. taas, baba yan. Baba yan, Baba taas, Yan, yan. yan, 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 Baka hindi masyado makulay yung, yung eh. Okay na. Okay na, sige, sige. Uy, bring na, okay. Here. Here. Tali. na mga ano, San Rio. Isang tali lang daw. Uy, goma, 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 goma. Ayan, oh, goma. Oh, nalapit na. One minute. And, one minute, One minute. Tali sa buhok. Fifty-nine. Ilang goma? Isa lang, isa lang ba? tali na. Tali na pagandahan nga eh. Abutan nyo lang. sa akin. magulmang talig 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 seconds. talig okay, seconds. seconds. Okay pa Okay pa tayo. Medyo okay, okay, okay. Okay. We're still okay. We're still okay. <laughs> uh, <laughs> okay. Go go. Go go. Twelve, eleven, ten, nine, seven, six, five, four, three.

Dating-dating, ha? Dating. Iyo! Ano yun? Dito naman. Oh, so Ikaw right. na no, mag-kyamoy ka. Mag-kyamoy naman. Aliyah, mag-kyamoy ka na yan. Meron oh, na. pakita mo yung kamoy mo. O, kaya nyo tumayo. Mag-model kayo. yan. <laughs> so, object sa camera. Doon sa tao, camera. pagtabihin natin. Na lang, oh, sa last na no. Oh, mare oh, ayan mare oh, pagtabihin mo na oh. Oh, sino ang mas maganda? Parang <laughs> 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 si Pepito Petonga. Ano si Don? Si Marcova. Tayo tayo tayo. Una mo solo ko naman. Para tayo, isang lakad lang ah, napapunta sa amin. Para makita lang. Video, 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 video. Ayun. Oh. Video, video, video video nun yun. ay bidon bidon hahaha taka Teka, na wala ako Sanala, sanala. sandal sa focus yun, sandal Sanala, sandal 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 Face sandal sandal face off. Bro! <the> <laughs> <laughs> sila. Pa picture tayong kasama ng mga mga judge. Kasama yung dalawa. Oh, yung ano